Bumaba na po ang presyo ng sibuyas sa mga pamilihan. Kung magkano ang presyuhan, alamin po natin sa ulat ni Bien Manalo. Live, Bien.
Tama ka dyan, Dayan. Hindi na maiiyak ang mga consumers sa presyo ng sibuyas matapos bumaba ang presyo nito sa ilang pamilihan sa Metro Manila. Nagsimula nang bumaba ang presyo ng sibuyas dahil sa oversupply ng sibuyas sa bansa. Pero patikim pa lang yan dahil posible pang bumaba ang price ng onion dahil sa harvest season.
Bumababa kasi sa dami po ng supply. Sabay-sabay po kasi ang anihan. So, marami pong ano, maraming supply na sibuyas. Kaya medyo mababa, bumababa po. Dati is 120 and then the other day 110, then 100. Bababa pa po kasi magpapasok na po sa storage. Kung hindi po bababa, kukunti lang po ang mapapasok sa storage. Kaya mabibitin tayo sa supply this coming December.
Dahil sa maraming supply, kailangan pa rin maging masinop sa pamimili.
So tignan na lang po nila, quality na lang po ang tignan nila.
Malaking tipid naman para sa mga mamimili ang pagbaba ng presyo ng sibuyas.
Medyo okay naman kasi parang yung budget nagkakasya. Nung hindi pa ano, parang kulang na kulang. Opo. Kasi sobrang mahal. Pero ngayon bumaba-baba na.
Mas maganda naman kasi bumaba siya eh. Pabor sa mga namimili. Malaking tulong kasi yun nga, nagbaba siya.
Bagamat bumaba ang presyo ng sibuyas, bunsod ng oversupply, ay ayon doon sa mga nakapanayam nating tindera kanina, ay hindi naman daw sila nalulugi dahil ang ginagawa nila, Dayan, ay kumukuha lang sila ng sapat na stock doon sa pinagkukuhanan nilang sa mga biyahero ng kanilang produkto, Dayan. At may hawak ako dito na sample ng defect onions, Dayan. At sabi nila, Dayan, ay ito ay dahil doon sa harabas na tinatawag nila, isang uri ng insekto na pumipeste doon sa pananim ng mga magsasaka. At bukod doon, Dayan, ay isa rin sa mga dahilan kung bakit nabubulok yung mga sibuyas ay dahil na rin sa climate change o pagbabago ng panahon. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bien Manalo.